Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon ay mag-uulat po ako masamang balita sa mga boxing fans. Dala na po ako. Ang ating idol na si Hulk Hogan ay pumanaw na po sa edad na seventy-one years old. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang ating idolo na si Hulk Hogan, W W E or World Wrestling Entertainment World Champion, Hall of Famer, ay pumanaw na kahapon. Ayon po sa balita ay na-cardiac arrest si Hulk Hogan sa kanyang bahay doon sa Florida. Pinuntahan po ng pulis at dinala sa ospital na doon talaga ay wala ng chance, no? So, ano ba ang cardiac arrest? Ang cardiac arrest ay maari pong Uh, lahat tayo pwede maging cardiac arrest, no? Ang cardiac arrest sa aking pag pagsisiyasat guys, no, ay pag pagtigil lang po ng pagtibok ng puso. On the other hand, ang heart attack po ay ang blockage sa daluyan ng dugo mga, ng mga veins, no? So karamihan kasi sa atin, hindi natin alam kung ano ang kaibahan ng dalawa. Hindi po ako doktor, ito po ang nakita ko sa pag-research ko sa internet, ang difference po ng cardiac arrest at heart attack, no? So napakalungkot pero maganda rin kasi naibigay niya rin ang lahat, no, para ma-entertain tayo sa wrestling. Alam naman natin ang wrestling is fake, no? It is form of entertainment, guys. nineteen seventies, eighties, and nineties, and then two thousand, si Hulk Hogan ay ano pa rin, active sa sa wrestling. Hulkster, <laughs> tawag yan sa mga <laughs> mga fans niya, no? Uh, sumuporta sa kay President Trump, no, last election at nanalo. Marami din ang hindi nagandahan kay Hulk Hogan sa kanyang mga political views, but we have to respect them, no? So sa mga fans ni Hulk Hogan, nakikiramay po ako. Isa din akong uh, uh, fans ni Hulk Hogan, no? Or Terrible Bollea, no, sa totoong buhay, no? Nalala ko before, nanonood palagi ako ng wrestling, siya ang idol ko, hindi Andre the Giant, Macho Man, Jake the Snake. Yun ang mga magandang alaala po ng wrestling, no? Entertainment lang po siya, pero may matutunan din kayo dyan eh. Isa dito ay never give up sa mga pagsubok sa buhay, lumaban ng patas, at At willpower para manalo, no? Kasi kung magpatalo po tayo, wala na. Iba-iba, surrender na, nag-suicide. Akala nyo ang wrestling ay wala tayong mapupulot na aral. Marami po, no? Follow your passion kung saan ka masaya. And then, wag mawala ng pag-asa. Yun po mga bagay na nakikita ko, mga moral lesson na makukuha natin sa panonood ng wrestling. Hindi lang po ma-entertain tayo. Willingness to, to win, no? In spite of all many obstacles sa buhay. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam. I love you all.